Ito, maganda.
Pero, ay, ito, ito. May ito yung mabenta sa akin.
Ah?
Oh, lababo.
Magkano to?
Ay, mosquito, may makalalay mata.
Itong lap. Oo, ito, mas magkano to?
Hmm.
May maliit pa dito, be, di ba?
Ayan lang po.
Ito, oh, ito yung maliit. Mayroon, te. Ay, wala kayong Oh, wala silang stock dito.
May maliliit pa dito eh.
Wala na po. Yung par...
No, malaganda de.
Ilalagay ho dito?
Oo.
Hindi, ah, hindi ma, ano, kitchen din, pero ganyan.
Panglagay lang sa bag.
Hmm, ganyan.
Ah. May mga wallet din po.
Saan ni moving career? Kasi,
Kurarangita.
Oo nga, ang lalaki ng mata.
May isa pa kaming kitchen.
Ayun no, ate, oh.
ah?
Ayun no, ang gaganda, ang lalaki ng mata. Marcel, ate, magkano to?
Two
two eight. May box siya, no?
Mm, ito siya.
Oh, ito nga. Ba't di ako nakakuha? Ah, yung mga bestseller nila rito, itong bako-bako.
Bako.
Ay, excuse me muna, padaan po si ma'am.
Magkano to, be? Ito isang ano?
Ay, yung price nila, ayon.
Ano?
Tumatanggiting ng five thousand five hundred fifty-five.
Kuha ko na ito isa.
Oh, marami na, fifty-five.
Hindi ka dito, ro.
Ay, hindi, forty-five. forty-five. Mura na yan, te. So, bale, five thousand, eh, five fifty ang price.
Hindi ka pura. Hindi ka dito, ro. Sure, ka dito sana. Kuha na tayo gina. So,
Okay lang yan. Guys, okay akan. Gay, mabenta sa akin, no, itong motor na to.
nauna ko na na motora.
Sa isang box, seven hundred twenty, ninety-eight.
Maka.
Oh.
Lentang na nabaksa.
Ito?
Mm.
Motor?
Oo.
Oh, yan. Mabenta sa akin to.
Ito na nabili ko sa ano.
Ah, bakit box ang kinukuha mo?
Magkano to kaya?
Ayun na nga yung price nga, ninety isa.
Hindi, yung may may tusan. So may ito na.
Ay ate, mas mabenta sa akin yan. Ito. Pero mas mabenta sa akin to.
Benta ko na. Ito.
Oh.
Galing na sa liga pa sa.
two hundred hanggang one fifty. Diba? Mabenta sa akin to eh.
Napira sa sakabox.
Ha? Ayun sa mga naghanap dyan ng murang mga laruan na wholesale dito, pinakamura sa kanila dito sa Divisoria Mall.